Ah, pali na kayo't kakain na.
Ano na rin yung sabaw na rin, inay?
Ala, sabaw yun ang tahong. Nabili ko kanina dyan sa mag-iisda.
Abay, wala nang laman.
Ala, ay naubos na eh nung naunang kumain.
Ayun ako, hindi mo na nagtira ng laman eh.
Ay, si tata ko, baga ng mga unang kumain yan eh. Tama na, are.
Yan, tatay.
Wala pa nga. Kanya ma, kakain na. Hmm, kain na.
Yung lasa.
Ba, masarap yan.
Di lasang tahong.
Lasang taho nga, masarap.
Sabaw na sabaw nga laang eh.
Naubos na eh, laman ng mga naunang kumain.
Kaya tayo, kakain na!
Kanya ina, ano kumain sa bawdi yan?
Are, may sabaw pa ng tahong. Tikman mo muna yan at baka ay maalat.
Diyos ko po naman, kain ko nga mismo palot.
Tek na yan.